Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga tao pong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At sama na rin po ang paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang magagabay po sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Sa mga malalayo pong lugar po dyan, sa ibang bansa po o sa mga karatig malayo sa kabiasnan po, sana po umabot po yung Hiwaga ng Pangasinan na ma-share nyo po sa kanila o makita po nila ang YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan na mag-con po sila para matuto po silang makon po sa orasyon po na makon po nila para may magamit din po sila, para hindi na po sila pupunta sa mga albularyo dyan na ibang albularyo o sa mga doktor po, para malayo po kayo sa palagi, malakas po kayo sa palagi sa ano po. Yung may in-upload na po ako dyan na General Devotion po. General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder pondo. Hanapin nyo lamang po yun sa i-search nyo lamang po ang General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder pondo. Yan po, i-search nyo po. Ang una po ay yung sa orasyon sa bakod. Uhay, Rex Verbantem, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria, Isus Salami, Yuri, Gulhum, Gat, Bistrum, Salvami, Orbirex, Verbum, Amen.
Yan po. At saka yung balabal po, Isus Saknum, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Hari Pilatus, Isus Adunam Miam, Isus Haruktam, Isus Libre Amang Sabaoknum. At sunod-sunod na po yung kwan po, yung Rex Mitim, Saruktim, Infinitatim, Matim, It, Subdukadim, Kiulorum, Brambinchu, Abakam, It, Emiliciana, Mitam, Kius, Lumarat, Laom, Tristi, Ukyoknos, Ilisyu, Uy, Us, Abribimento, Iskiud, Ihit, Hami, Yuba, Sangti, Igosum. At yung iyaw huyo yung kwan po. Hanapin nyo lamang po, napakabisa po na aking i-share po sa inyo, pagkakaloob po niyo sa inyo para may magamit po kayo sa pang araw-araw po. Yan na po ang gagamitin po nyo habang kayo nabubuhay. I-share nyo rin po sa mga anak nyo po o apo. Magagamit po yan. Hindi po kayang supilin ng masamang espiritu, masamang mambabarang, mangkukulam. Basta pag nag-uusal po kayo ay huwag nyong iparinig po sa kanila na nasa isa-isip nyo lamang po pagbigkas po. Mabisa po ito kahit na usalin nyo lamang po sa isip lamang po o pabulong. Basta wala pong di marinig po. Ayan po. Ayan po, ano, General Devotion, Dasal sa Bakod, Balabal, Pondo. Ayan po. Ibi ko. Ito po yun, oh. Uhay Rex Verbantem, Isus Maria Trahomi, Suambit Picabit, Mi Sirta, Isus Maria Isuanimi, Yuri Gulhum, Gat Bistrum, Salvami, Orbi Rex Verbum, Amen. Yan po. I-search nyo lamang po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo lahat na araw na to ay yung tagaliwas sa bala at ng baril. Yun po lamang po sa dibdib po ng tatlong beses po. Usalin po lamang po sa isip lamang po na hindi na nakabuka yung bibig at ihi po sa dibdib po. Yung mga naniniwala po dito, maraming salamat po. Kung hindi po kayo naniniwala, pwede nyo pong skip. Napakabisa po ito orasyon na tagaliwas sa bala ng baril. Kung halimbawa po ay pumunta kayo sa ibang lugar at may babarilan, biglang nagbarilan inyong harapan o one po, o bigla kayong tinutukan ng baril, inold up, pwede nyo pong gamitin po ito. At kung po, pwede nyo pong labanan po yung kung halimbawa babarilin po kayo, pwede nyo labanan. Basta una po ninyo pong usalin muna mo yung itong orasyon na po ito at tapos puso po nyo usalin na ipon nyo sa dibdib kaagad. Tapos pwede nyo po agawin yung baril, paputukan man kayo, ay, hindi po kayo matatamaan. Lilis talaga ang bala pag inusal nyo po ito.
Ito po ay pwede nyo pong dalhin-dalhin, isa puso nyo lamang po ang pambanggit po ito. Basta maisaulo po nyo, madali lang po isaulo po ito yung aumak at atumak, amutak. Pwede nyo pong isaulo po ito kung talagang nais nyo pong isaulo po. Narito po ang orasyon po. Ito po ay tagaliwas sa bala ng baril. Sa mga naniniwala po, maraming salamat po. Kung di po kayo maniwala dyan ay pwede nyo pong skip po o ano po. Marami pong nag-upload ng mga ganitong tagaliwas sa bala ng baril, pero iba-iba pong kon nila. Ako, ito po yung mga nagamit na po ito na ipinagkaloob ko po. I-share ko po sa inyo ito kasi nagamit na po, na subok na subok na po ito. Kaya ipagkakaloob ko po naman po sa inyo para may magamit po. I-share nyo po sa iba, tagaliwas sa bala ng baril. Iipo lamang po sa usalin po ng pwedeng pabulong, pwede sa isip lamang po, at iipo sa dibdib ng 3 beses po bago po kayo umalis ng bahay. Kung hindi nyo po alam kung biglang nagbiyabiyahe kayo, may nagputukan o may nang hold up, tapos nasa gitna po kayo, usalin nyo na po para hindi po kayo matamaan. O kung may tinutukan po kayo ng baril na usalin nyo po agad dito, o hinuhold up po kayo, pwede po ito, usalin po ito. Pwede nyo pong agawin yung baril kung kinakailangan, kung hindi po putok yan o puputok man pero hindi kayo matamaan, malayo po. Kahit na itutok po sa inyo, yung bala ay lilis po. Parang imbis na diretso po yung putok, lilis po yan kahit nasa harapan po kayo. Lilis po ng ganun yung bala. Ang orasyon po nito ay aumak, atumak, amutak. Aumak, atumak, amutak. Aumak, atumak, amutak. Tatlong beses po sa iipo sa dibdib ng 3 beses po. Yan po. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakitulong po ang Hiwaga ng Pangasinan, at paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Sa tanin ko pong napakalaking utang loob sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat.